Eh, i-send ko sa'yo yung link.
Ang cute. Ang cute.
Bukas magtinda.
Hi guys! So habang nagbaktas-baktas mi, nakakita mi diri og namaligya og kaning swaki. Oh, dara oh. Na siya'y tunok guys, mura siya og kanang tuyom gani nga sakit kay makatusok. Di gyud siya ingon nga sakit kay kanang sobra ka sakit. So ana si Marky, lahi daw ni siya nga species pero murag igagaw ra sila, charot. So ako aning i-try kay si Marky nakatry naman ani didto sa Bohol ug sa Siquijor.
Taba.
Katusok ni.
Pwede hawakan ko yan, ma'am.
Oh, buhi pa na. Ha?
Pwede hawakan, picturean.
Hindi ba to nakakatusok?
Hindi po, hindi po.
Ganun mo, mama. Kamay mo.
Ganyan lang po.
Ha?
Oo. Eh, i-send ko sa'yo yung link.
Hello. Ang cute.
Suka, ma'am.
Opo.
Kadungog mo ato guys, nakareact pa ko ka-cute. Murag naa pud ko'y something ba. <laughs> So ato na siyang i-try guys, gibutangan na siya og suka. So mura pod siya pinabalot ang style.
Ako din, te. Ako din, te.
Isa pa po.
Oo.
Gwapa kay tan-aw ng sulod guys, mura siya starfish.
Yan, taba.
Ikaw, yali ka. Kain kaya. Sige na. Lagi na kumakain.
Si Alonso, parati yan kumakain yan.
Parati ka kumakain ito.
Sawa na yun
Sawa niyan dito sa <laughs> Boracay.
Maanghang ba yung suka?
Ay, di po, sir.
May maanghang ba?
Wala po.
Wala.
Ah.
Yan lang po.
Ano taba?
Ay, taba-taba.
Sarap niyan na.
Tingin talaga.
At first guys, wala ko kasabot jud sa lasa niya. Anang murag ang suka ang ako ang nalasa guys.
<laughs> Sawaki talaga yun sa ano.
Lasang suka.
Kunting suka lang yun eh.
Wow, sarap.
Pero fresh siya guys, lasang dagat.
Tayo ka, tayo, tayo, tayo. Oo, sarap to.
Pwede maanghang ba nga to ni oh. Doon.
Isa pa, te.
Actually lami siya, gusto pa ko mo try ka isa. Gitilok pa jud na nako oh. Di man na siya tusok, di man na siya tunok oh.
Di man yan tuyom. Sawaki man yan.
Ay, tuyom.
Pare-pareho na sa tuyom. Pero mas mataas yung tinik ng tuyom eh.
Kaya nga eh. Hindi man daw to nakakatusok daw. Pero yung tuyom, nakakatusok to yun. Eh, nakakatusok yun, te.
Oo. Oo, sir. Paghawak mo lang yan. Lumutik mo agad yung kamay mo.
Hmm.
Dagdag ka pa, ma'am?
Apo, dagdag. Saan to ilalagay?
Dito po. Para 100 agad.
Tapos date ay June 18.
Maganda yan sa mga itlog, sir.
Ano?
I-counter dyan sa itlog.
Ah, ganun ba?
Ano? Nakaw siya.
Isa pa?
Maganda nga to pag may rice eh.
Oo.
Pero wala nga rice eh.
Nakakagana yan eh.
Nakagana nga.
Hapod oh.
Hindi pa po nakasaing eh.
Nilihok pod, nilihok.
Oo, buhay yan, buhay.
<laughs> Bukas magtinda. Bukas nagtinda na ako.
La, la. Buhi pa gyud siya guys, mulihok pa siya.
Isa pa rin sa akin. Dagdagan nyo pa ng ano, te. Tatlo. Ay, apat.
Humot, humot, humot.
Apat pa, te.
O di ba giganahan gyud si Marky, nagdagdag na pud siya og upat, bali 8 na tanan.
Tatadi nga ni kami hay
Namo ni tambok, ay tambukan daw, tambok siya.
Ikaw sa bay? Sa Station 3 Santa Ana Kanuste.
Ah.
Sa si Winston man naga ano dati? Ay naglipat na ba?
Naglipat na na sister sa ano. So, sa Station 3 Santa Ana.
Lami, lami, lami.
May laman sir, yung iba. O yan o.
Yan.
Ha? Ano to? Ano
Kunan mo naman ako.
Oo, kailan sir?
Magkano?
Share nako guys, wala na to na videohan pero nay afam ninduol dira nagpalit pod siya, niingon siya nga aphrodisiac po daw ng swaki. Ning tanaw siya sa mo, ning katawa siya na siya parang mag-honeymoon.
Sige na, tapusin mo na yan kasi alis na tayo.
O, antay lang sir. Ah, bigyan mo na yung
Tapusin mo na yan.
Oh. Yan, dalawang
Sige, babay na ka na. Babay ka na. Babay ka na.
Bye guys.